Prito time. Yan. Pinipirito na natin mga lods. Yan na yung luto natin. Lagyan natin mamaya ng ampalaya na balang. Kukuha pa tayo mamaya. Dapat tayo na kuha. Sasabawan natin to mga lodi. Yan. Yan mga lods, naluto na natin yung palaka. Lagi tukak. Ilocano. Agalanak ti kwa. Lagi tawag igayen. Lagi ampalaya nagubat. Sabi sa Tagalog. Pero dito sa Isabela mga lods, sa tawag dito yung ano, parian na balang kunami. Ito mga lods, sa isaw pwede pa mga lodi. Isaw pwede tukak na lulutun tayo. At ito makabidyo mga lods, tagtugtudo. Sige, tako lang mga lodi. Ito lang tinala tayo mga lodi. Medyo kwa, naunan tayo di gaya, basit, gigidwayag mga lods. Basit lang naala tayo ay. Nagibagada na parya balang. Yan, sa Tagalog, ano, ampalayang ligaw sabi. Sa gubat nakukuha kasi ito mga lods, sa mga gilid-gilid ng ilog, gano'n. Yan. Ampalaya yan mga lodi. Yan. Ganda mga lods, bagong pitas. Yan, ito na lang nakuha natin. Naunahan tayo ng mga kapwa natin mahilig sa ganito. Yung mga namamalaka rin mga lods. Yan lang kayo at luto-lutuin na natin mga lodi. Atan, lods. Ito yun, nag-isidente na pangrabin mga lodi. Yan. Ampalaya yan. Pakuluan na lang natin ng konti yan. Pwede na yan mga lods. Panggabihan mga lodi. Yan. Tag-ulan kasi ngayon. Kaya ito ang ulam natin, lods. Palaka, quality. Ato yun, tinaimas na kay kaya't Ilocanon mga lodi. Yan. Kukulo lang yan mga lods. Pwede na. Lagyan na natin siya ng konting bagoong. Wala tayong sibuyas mga lods. Kaya <laughs> ganyan na lang. May topping pa tayo. Mamaya kakain na tayo mga lodi. Ayan, sa sobrang excited mga lods. Kumain na ako. May paa ng manok dyan. Yung tira natin. Ito yung pinag-ano ko.
Sobrang excited natin mag-ulam mga lods ng may palaka. Yan. Yung hita. Wala na. Durog na siya mga lodi. Ayan. Durog. Durog na mga lods. Yan. Kain tayo mga lods.